What's up mga kabiyahe? Welcome back sa byahe ni Tubs. Kumusta mga pogi at ganda? Wala tayong byahe ngayon, kaya hindi na mga naman. Nagantay pa kami kung kailan ang pasok namin dito sa pag-discargahan namin, ano? Discharge. Kaya pumunta muna tayo sa lupa. Hindi lang kahit bumabiyahe tayo sa karagatan, kundi pati sa lupa din. Ayan, bago ang lahat yan, shout out sa T F B Friendly Bikers at kay Sir Attorney, Sir, shout out sa'yo, Cromwell Espijo Plan. Ayan. At saka naman sa Dung I B Community, shout out sa lahat ng leaders dyan. Che, palapag ulit. <laughs> Utang ko yan, ha. Bayaran na tayo pag nag-away tayo. Kaya di ba naman tayo sa lupa? Panoorin natin kung saan tayo bumabiyahe. Pumapadyak tayo mga pare, mga kabiyahe. Tara na, let's go!
Mga kabiyahe, ito nga po binili natin na bike sa online seller sa Lazada. Bago natin binili, nagtatanong muna tayo sa mga marurunong. Eh kasi, para hindi na tayo magsisi sa bandang huli. Ang sabi, fifteen inches, twenty-nine E R, twelve speed para hindi na magsisisi sa bandang huli. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na mag-online sa Lazada. Kahit marami na tayong nabalitaan na maraming budol o na-scam dyan. Sa awa ng Diyos, kompleto siya. Nung dumating, binuo na natin agad mga kabiyahe. Nagmamarunong pa oh. Tingnan mo nga naman, nagkalat sa sahig. Pero ganun talaga ang buhay. Kailangan natin buuin. Kasi kung ipaubaya lang natin sa mekaniko, eh paano naman kung masisira? Paano mo aayusin? Dadalhin mo pa doon sa mga pagawaan. Kaya naman pinangalanan ko siya na si Hertz. Tropic siya. Ngayon si Hertz na. Kaya salamat naman sa mga taong tumulong sa akin na yan ang bibilhin. Nagtanong na rin ako kung anong klaseng materyales. Sabi, kung may budget na, budget ka naman, edi yung maganda na. Kaya carbon Lodi na ang binili natin mga kabiyahe. Magaan siya, komportable ako dalhin. Kahit sa ahon, mahina tayo sa ahon, pero kayang-kaya pa naman. At shout out sa T F B Friendly Bikers at saka sa Dung I B Community. Shout out sa lahat. Thank you sa inyong pagsubaybay sa ating mga byahe. At hindi lang byahe sa karagatan, kundi may byahe tayo sa lupa. Kaya yan. At shout out nga pala kay Attorney, kay Crimwell Espijo Plan. Ayan sir, shout out sa inyo dyan. Ride safe lagi mga kabiyahe. Saan man kayo magpunta, lagi tatandaan, manalangin muna bago umalis ng bahay.
Kaya ito na, pinaikot-ikot na. Kung akala mo talagang marunong eh no. Una kong binyahe ang Luneta. Pagkatapos kong ma-assemble, kaya pumunta ako sa Luneta agad, inikot ko kung kaya ko talaga. Ayan, doon ko na, ano, mahirap para magbabike na mag-isa. E paano kung masisiraan ka? E di sarili mo lang. Hawak-hawak ko yung camera kaya maliit. Eh nakatayo pa, lalong lumiit. Di ganyan ang sa umpisa daw, ganyan talaga. Kaya doon ko naisip na bumuo rin ng isang team para kung bumiyahe, sabay-sabay at marami. Para hindi ka boring pag ikaw mag-isa. Kaya nakabuo kami ng team. Marami din palang mga solo ride, nandyan lang sa tabi-tabi. Kaya abangan natin ang mga team na yan kung anong team na buo natin. Kaya sa muling pagkikita, paalam mga kabiyahe. Ride safe lagi. Ingat. God bless.